Laki guys, oh. Laki mga idol. Yung isang kilo. Isang kilo siguro to. Na-jackpot natin sa unang area. At saka ito.
Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. Ito na po tayo. Bali mag alas 4 na ng hapon ngayon. At ito yung ating unang latag mga idol. At ito yung huli, oh, napakalaking kikiro kung tawagin dito sa amin o langkiya.
Kilo na ba?
Ito yung na-jackpot natin sa unang latag natin.
Laki guys, oh. Laki mga idol. Yung isang kilo. Busa na dito kalingaw. Aw niya na to. Tangtangon sa nato diri man dito.
Ang sarap sa pakiramdam dito mga idol.
Bayan ba? Dali ni sunod ni.
Nandito lang pala ang mga malalaking biyaya sa mababaw na bahagi. Biruin mo, nasa hanggang baywang lang mga idol at marami ng isda at yung iba ay mga malalaki pa. Napakaswerte natin talaga dito mga idol. Ito,
May ano pa, mga putian. Matambaka oh. May matambaka pala dito. Ang sarado ni tarong.
bali tatlo lang pala kami lahat dito mga idol. Yung isa ay taga-video at ako naman yung taga-sisid at yung isa ay alalay ko sa paglatag ng aking lambat.
Patay na to. Patay ko na to kanina.
At ito, isang malaking banak o mulit is. Ang sarap sa pakiramdam mga idol at dito pa lang ay malinaw na na may pangulam na kami.
Pat, pat.
At ito na nga lahat yung huli namin sa unang latag mga idol.
Oh.
Oh. Napakasarap nitong klaseng isda, lalo na sa tinula.
Ito yung huli namin sa unang area. Napakalaki nito. Salamat. Oh. Isang kilo siguro to. Kaso. Saka may malaking banak din. Oh.
Pasok na. Wala nang intro-intro. Tara, doon tayo.
At dito mga idol ay lumipat na kami na mapaglatagan namin kasi doon sa aming inaryahan kanina ay may maraming pambot na dumaan doon.
Ito na mga idol. Malapit na pangalawang latag natin.
Delikado yung lambat natin. Daanan kasi yun ng mga pambot mga idol.
Kaya
Kung kaya ay dito lang muna tayo dahil walang pambot na dumaan dito. At ito na nga yung pangatlong latag natin mga idol, oh, at ito na rin yung huli, oh.
ito no?
Dahil yung pangalawang latag ay walang huli.
Tulos lima.
Kung kaya dumiretso na tayo sa pangatlong latag.
Ito na yung huli natin lahat.
Ito na, oh.
Ilaw na naman. Katatlong latag pa tayo. Yung pangalawang area natin walang huli. Latag pa tayo ng isang beses para uwi na tayo siguro kasi pag alas 5 na.
At ito na rin yung huling latag natin mga idol, oh. At pagkatapos nito ay uwi na tayo kasi dumilim na, gumagabi na. At ito na rin yung huli, oh. At tatanggalin muna natin at pagkatapos nito uwi na tayo. At habang natatanggal pa tayo ay isang mabilisang shoutout muna kay Jerry BC Vlog. Shoutout sa iyo idol.
Tara, alan.
Maraming salamat sa pagbisita ng aking channel. Ingat po lagi idol.
Ay, ito. Na mga idol, oh. Walang huli namin. Naabutan kami ng dilim.
So ito lang lahat ang huli namin mga idol, oh. Sapat na to para pangulam. Napakalaking blessing na nito mga idol. At ito yung pambato namin, oh.
Oh. Ito pa rin yung pambato. Yung na-jackpot natin sa unang area. At saka ito.
At hanggang dito na lang muna tayo mga idol.
Yung iba ay
Maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe. At pakihit na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga bagong i-upload ko na video.
oh, ano? Tara mga idol, uwi na tayo. Pasok. Let's go!